Magandang araw, mga kalagim. Nais ko sanang ibahagi ang naging karanasan ko noong nag-aaral pa ako sa kolehiyo. May katagalan na rin ito. Ngunit hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan ang pangyayaring iyon. Kakasimula ko pa lamang sa third year college sa kursong Information Technology. May kaibigan din pala ako na ang kinuha naman ay Bachelor in Education. Lagi kami magkasabay sa mga bagay simula first year pa lang kami. Kahit magkaiba ang kurso namin ay hindi naging hadlang yon para matigil ang pagkakaibigan namin. Tawagin niyo na lang pala ako sa pangalang Ruth. At ang aking kaibigan naman ay si Angeline. Dahil ilang years na rin kami nagsasama, ay masasabi kong alam ko lahat ng takbo ng kanyang buhay. Mahirap lang ang kanilang pamilya at tanging ina niya lamang ang sumusuporta sa kanyang pag-aaral. Dahil ang pamilya ko ay medyo may kaya, tinutulungan ko siya sa kanyang matrikula. Hanggang sa isang araw ay unti-unti ko napapansin ang panlulumo nito at tila may problemang iniisip.
Angeline, ayos ka lang ba talaga? Ang konti na kasi ng kinakain mo eh.
Tanong ko sa kanya habang tinitignan ang sinusupot niyang natirang pagkain.
Ayos lang ako. Huwag kang mag-alala.
Kahit nakangiti siya sa pagkakasabi nun, ay nahalata ko pa rin ang tinatago nito.
Siya nga pala, Ruth. May mga signs ka ba na alam kapag buntis ang isang babae?
Nagulat ako sa naging tanong niya.
Di ko pa nararanasan mabuntis eh. Pero sa pagkakaalam ko ay para kang naduduwal tuwing umaga. O di kaya, mapili ka sa lahat ng bagay. Bakit mo pala natanong?
Umiling lang siya sa akin at itinago ang natirang pagkain sa bag niya. Si Angeline pala ay may nobyo at halos isang taon na rin sila. Ngunit sa tagal nila na yun ay nasubaybayan ko kung paano tratuhin na nobyo niya si Angeline. Sa totoo lang, hindi ko maramdaman ang pagmamahalan nilang dalawa dahil sa pananakit nito madalas sa kaibigan ko. Sinabihan ko na rin noon si Angeline na kung pwede ay hiwalayan na niya ang nobyo niya. Pero hindi siya nakinig sa akin. Lumala ng lumala ang pagiging matamlay ni Angeline. At napapansin ko rin na pabigat na ng pabigat ang pasan-pasan niya.
Angeline, sigurado ka ba na ayos ka lang? Magpa-check up na kaya tayo? Baka nilalagdat ka.
Umiwas lang siya ng tingin sa akin. Pero pagkalingon ko sa braso niya ay may nakita na naman akong malaking pasa.
Teka, saan mo nakuha yung pasa mo?
Titignan ko na sana ito, ngunit tinakpan niya at tumalikod.
Wala to. Naibangga ko lang.
Sabi nito.
Pero, Ruth, wag mo akong kakalimutan ha.
Nabanggit nito habang paalis sa aming kwarto. Nung mga oras na yon, hindi ko alam kung ano ang ibig niyang sabihin. Dumating ang araw, buwan at halos isang taon na hindi ko na siya nakikita, wala na siyang paramdam sa akin. Pero hindi ako tumigil sa pagtanong sa mga nakakakilala sa kanya. Ang masaklap pa ay hindi ko man lang alam saan ang bahay nila at kahit contact number ng mga magulang niya ay hindi ko nahingi. Kasabay ng pagkawala niya ay siya ring pagkawala ng nobyo niya. Ngayon ay nasa fourth year college na ako. Nasanay na din ako na mag-isa sa apartment. Gusto ko na sanang umalis, ngunit laging pumapasok sa isip ko ang sinabi ni Angeline na huwag ko siyang kakalimutan at iiwan. Kaya naman hanggang ngayon ay patuloy pa rin ako na umaasa na babalik siya. Isang araw, habang ako ay kumakain sa eskwelahan, may napansin ako na naglakad sa hallway namin. Nung mga oras na yon, akala ko si Angeline. Kaya naman agad-agad ako lumabas at sinilip ito. At sa hindi ko inaasahan ay wala na ito. Kaya naman napaisip ako nung mga oras na yon kung bumalik na ba siya. Kaya naman pagkatapos pala ng klase namin ay agad-agad na akong umuwi. Excited na kabado ang naramdaman ko nung oras na yon kasi sa tagal ng panahon ay magkikita ulit kami ng kaibigan ko. Nung ako na ay nakarating sa aking apartment, dali-dali akong umakyat at binuksan ang aking kwarto. At pagkabukas ko pa lamang ng pintuan, ay biglang tumambad sa harapan ko si Angeline.
Angeline, ikaw na ba talaga yan? Bakit hindi ka nagpaalam na umalis ka? Bakit hindi mo man lang sinabi kung saan ka pupunta?
Nung oras na yon ay hindi ko napigilang yumakap sa kanya at maiyak.
Huwag ka na mag-alala, nandito na ako. Gaya ng inaasahan ko. Hindi mo ako iniwan.
Habang ako ay umiiyak, may nabanggit ito na pabulong na pananalita.
Ruth, kailangan ko ng tulong mo.
Pero dahil sa sobrang lakas ng iyak ko nung mga oras na yun, ay hindi ko na ito napansin.
Hay nako, napakadaya mo. Hindi mo man lang ako sinabihan.
Dumaan ang mga araw na gaya ng dati ay magkasama ulit kami ni Angeline. Sa tuwing tinatanong ko siya kung ano ang nangyari nung time na yun, ay parang umiiwas ito at iniiba na lang ang aming usapan. Kaya naman, hindi ko na ulit ito tinanong sa kanya at kinalimutan ko na lamang. Subalit sa mga nagdaang araw na pananalagi ko sa apartment kasama si Angeline, ay gabi-gabi rin ang bangungot na na-experience ko. Kung hindi iyak ng sanggol, ay boses naman ng babae na humihingi ng tulong ang napapanaginipan ko. Minsan ay hindi ko na rin alam kung panaginip pa ba yon o nanggagaling lang sa kalapit naming bahay. Madalas ko ito naririnig sa madaling araw, kaya naman madalas din akong puyat dahil hindi na ako pinapatulog nito. Hanggang sa isang gabi, habang tahimik at mahimbing ang tulog namin, ay gumambala na naman ang iyak ng bata. Kaya naman agad akong tumayo para silipin ito. Pagkasilip ko, ay bigla akong kinabahan dahil nanggagaling ang tunog na yun sa aming bahay. Nagtaka ako at napaisip. Kaya naman sinubukan ko ring gisingin si Angeline noong mga oras na yon. At sa hindi ko inaasahan ay naririnig niya rin pala ang iyak ng sanggol na yon. Lumipas ang ilang oras na ginagambalap kami ng iyak na yon. Kahit pilitin namin matulog ay para bang nananadya ito at sadyang lumalakas pa ang iyak nito. Si Angeline ay tahimik lamang. Noong mga oras na yon ay hindi ko siya maintindihan dahil bukod sa iyak ng sanggol na naririnig namin ay para bang may iba rin tumatakbo sa isip nito. Ilang oras kami nanatiling nakaupo hanggang sa magliwanag na nga ng tuluyan. Naging maayos din ang pakiramdam ko, ngunit sa hindi ko inaasahan ay bigla na lang umiyak si Angeline. Tinanong ko ito kung anong dahilan ng kanyang pag-iyak, ngunit hindi ako nito inimik at nagpaalam na lang na pupunta daw ito sa malapit sa aming simbahan. seven A M na nung oras na yon, kaya naman naghahanda na rin ako papasok sa school. Habang ako ay nagbibihis na sa aming kwarto, may biglang kumatok sa pintuan ng aming kwarto. Nung oras na yon ay akala ko si Angeline, kaya naman agad-agad ko ito binuksan.
Oh, Angeline! Salamat naman at bumalik ka na. Ay! Tita, ikaw pala yan. Sorry, akala ko kasi si Angeline eh.
Nung mga oras na yon, hindi ako sigurado kung nanay ba yon ni Angeline. Dahil sa picture ko lamang ito nakita, kaya naman tinanong ko ulit ito. Kayo po ba ang nanay ni Angeline? Paninigurado ko sa kanya.
Oo, iha.
Matamlay na sabi nito.
Bakit po kayo nandito? Tara, pasok po kayo.
Kukunin ko lang sana ang gamit ni Angeline.
Nung time na yon, nagtaka ako sa sinabi ng nanay niya.
Bakit niyo po kukunin?
Puno ng pagtataka kong tanong.
Nakita niyo na po ba si Angeline? Bumaba siya kanina na malungkot pero hanggang ngayon ay hindi pa rin bumabalik.
Ha? Kasama mo rito si Angeline? Hindi mo pa ba alam? Mukhang hindi niya talaga sinabi sa'yo ang totoo. Madalas pa nga niya palang makwento sa akin na umuwi siya. Gusto niya nga palang humingi na paumanhin sa'yo, kasi iniwan ka niya nang walang pasabi.
Paiyak na sabi nito.
Wala po sa akin yun. At bakit po kayo umiiyak?
Tumingin siya sa akin at hinawakan ang kamay ko.
Matagal lang patay si Angeline. Halos isang buwan na rin ang nakakalipas. Umuwi siya sa aming probinsya dahil two months na siya noon nabuntis. Kakapanganak niya lang noong nakaraang buwan. Pero sa hindi inaasahan, eh, namatay siya sa paglilabor ng kanyang anak.
Nung mga oras na yon, para akong nabuhusan ng malamig na tubig sa aking narinig. Tumindig rin ang mga balahibo ko at nagsimulang kabahan.
Hindi po totoo yung sinasabi niyo. Kasama ko po si Angeline ng ilang araw na.
Dahil sa aking pagdududa, ay dali-dali akong tumakbo papunta sa nabanggit na simbahan ni Angeline at hinila ko ang mama niya. Ngunit nang makarating kami roon, ay hindi ko nakita si Angeline. Gulong-gulo na ako nung panahon na yon. Kaya naman napaupo na lang ako at nagsimulang mapaiyak.
Ano po ba nangyari sa kanya?
Puno ng pagsisisi at sakit ang tanong ko. Kaya naman kwinento lahat ng nanay ni Angeline ang nangyari. Buntis na pala siya simula nung tinanong niya sa akin kung ano ang sign ng pagbubuntis. Kaya pala matamlay siya ng mga panahon na yon dahil binubugbog daw siya ng nobyo niya at pilit pinapalaglag ang bata. Kaya naman minabuti niya na lang na umalis at umuwi sa kanyang nanay upang dun ipanganak ang anak niya. Sa kasamaang palad, lumabas mang umiiyak ang bata pero kalaunan ay namatay pa rin ito. Nagsilbi itong trauma kay Angeline, kaya naman kalaunan ay sinaksak nito ang kanyang sarili na naging resulta ng kanyang pagkamatay. Nabanggit din daw niya sa nanay niya na sinisisi daw niya ang kanyang ex-boyfriend dahil sa pananakit nito sa kanya, kaya namatay ang anak niya.
Noong oras na yon, wala akong ibang ginawa kundi lumuhod sa harapan ng altar ng simbahan at ipagdasal ang kaluluwa ng malapit kong kaibigan na si Angeline.
Alam ko, Angeline, hindi naging maganda ang resulta ng panganganak mo. Pero tandaan mo ito. Nandito lang ako para damayan ka sa lungkot at ligaya. Sana matanggap mo na ang nangyari sa'yo.
Ito ang huling bilin ko bago nilisan ang kanyang puntod na may halong luha sa aking mga mata.